Anong ganap sa mundo ng showbiz? Natatawang tumugon ang aktres na si Sunshine Cruz sa galit na paratang ng isang netizen sa Kapuso actor-dancer na si Rayver Cruz, na umano'y inagaw o sinulot siya nito mula sa kanyang dating mister na si Cesar Montano, matapos ang kanilang paghihiwalay. Minalisya ng naturang netizen ang Facebook post noon ni Sunshine, ika-20 ng Hulyo, kasama si Rayver at ang girlfriend nitong si Julie Anne San Jose. Birthday message niya ito sa aktor, na kanya palang pinsan. Sa isang litrato kung saan makikitang nakaakbay si Rayver kay Sunshine, nagkomento rito ang isang netizen. "Papogi ka, inagaw mo kay idol ko Cesar Montano," say ng netizen nitong Martes ika-18 ng Oktubre. Cool na sagot ni Sunshine. "Pinsan ko po si Rayver. Haha." Magpinsan sina Sunshine at Rayver Cruz, dahil magkapatid ang tatay ni Sunshine na si Danny Cruz at ang ina ni na Rayver na si Beth Cruz, na namayapa na. Anong masasabi mo sa balitang ito?